So ito guys, matatapos na talaga. Ayan na, may gate na. So, ayan na yung gate namin. Wala pa lang ano, wala pa lang uh, pintura. Kay pinturahan pa na nila ni Manong Junjun. Og pila na lang kaposte. Ayan, usa na lang kaposte. Og dire usa ka poste nga humanunon. Ah, human na oy, lapit na gyud. Ah, may gate na gyud. Ug naa pa usa ka poste dito nga kuan. Butanganan pa. So tulo na lang ka poste ang humanunon. Aw, mahuman na ang among gate. Pagkahuman ani, ah, finishing na lang. Ah, di ba? Thank you Lord. Kay nakuan na gyud. Nahuman-human na gyud. Ayan na. Namahuway na sila kay ma- mauli na mi kay mag alas singko na. Ay, I mean alas singko na gyud. So maura gyud na among gate guys. Perti ka simple ra gyud sa among gate. Ayan, simple ra kaayo. Ayan. Pinturahan pa na siya kay limpyuhan sana kay pagkahuman pinturahan. Thank you og og sa mga ganahan di ay magpakuano, sa mga ganahan magpahimo og kanang gate. Si kuan ang kuan ani ang naghimo sa among mga kaning uh, fence namo o kaning metal fence og kaning gate si Kuya Brian nga naa na naa siya sa kuan, located siya sa Barangay Talangnan. Ah, ayan. Tapos ang naghimo sa among kuan, ang among uh, panday si Manong Junjun Sarsuelo. So siya kuan jud ani. Nagbuhat gyud aning maong ninindot ni atong kuan, atong koral karon diri kay tungod ni ni kuan Manong Junjun. Ah, uh, Junjun Sarsuelo. O, di ba? Nice kay nga pagkatrabaho. Limpyo siya tan-awon guys, no? Ayan na tan-awa. So, limpyo kahit iyang kahit ang iyang pagkahakuan, iyang pagka hollow blocks. Limpyo kay tan-awon. So, thank you Lord. Kasi tawag prime?
Primer epoxy.
Primer epoxy. So guys, giuna gibutangan sa nila og primer epoxy pagkahuman uh, sa kanila i ano i final paint. Kaya ang iya jud aning kuan pinaka final gyud nga paint kay kuan itom. So ayan oh, gibutangan sa ayan. Hello guys. Grabe. Asa mo makakita ingani nga panday may tagapayong oh. Sinong Junjun Sarsuelo na talaga. <laughs> Sinong Junjun na talaga ang nag-iisang hari ng kuan ng mga panday oh. May tagapayong hala. Oy, asa mo mangita na? Tol, di ka diri maapel.
Oh, hala guys, kay kaluoy la tabi kung dili pinturahan oy, kay grabe gid kainit. O di ba? Ang iya helper kay wala may gibuhat kay naghuwat pa man sa iya di may mupayong na lang para may pulos po, di ba? Ako ng brother nga si Itong, single na guys. Basig na amoy may recommend na na akong brother kay ka, kaluoy in taon, lapit na mula pa sa bingo. Maluoy mo. Tagain na ninyo partner, mao na oh. While nga nag nagkuha na lang ng Junjo, nagpayong kay perti inita oy ma mapagtong tanawa ko to dito si kuya nagtangtang oh, perti inita okay pa ka diha ya. <laughs> Serious kay si kuya nagtangtang diha oh. Diba? May na lang na may magpayong kay grabe makapagtong gid ang kainit karon no, tanawa oh. Perting initas paligid, o di ba? Pero <laughs> Pero karon pa mo makakita nga ang among panday nay tagapayong. Mao na among mga panday diri palangga na mo. Among mga helper, o tara oh. O si Tulfo dito, relax kaayo, di ba? Kay naghuwat pa man na sila ano mag-finishing kay sila may tagamasa. So while naghuwat sila, o tara o, nagpayong sila, o di ba?
Iba talaga ang panahon ngayon.
O iba na talaga ang panahon ngayon. Pero oh, nano unsa nang unsa nang?
Isyoso kay sa mga mga mason. Isyoso.
<laughs> O di ba? So dapat mangita gani mo kanang kuan kanang mga busing ninyo kung kanang oo, tiyagsa lang kayo ang may may tagapayong tanawa gud ni oh.
Yagsa lang busin magpayo sa
Concern sa mga concern.
Dili kay maluoy pud ta kay mal- maluoy pud ta kay kung magkasakit kaysa pa may mo trabaho nato wala na, di ba? So may pud nang alagaan pud nato kay luoy pud og magkasakit oy oh.
Bayaran na.
Oh, gamay na lang ni ilang trabahoon, mao na lang ni ilang finishingan diri oh. Ayan, mao na lang na ilang finishing then mahuman na na sila, di ba? Lapit na, lapit. Amay gani may hangin ha. Tapos ari pa diri sa osyud nong gamay na lang ni diri no do pakatungam siguro ni diri sa syud. Ayan kanindot na.
Kak, coba dito bantay kak punta do, gipatabot si kak, bantay ka ba.
Ah.
Ipayungan ko.
Ay kakainit kaayo oy.
Gani kak punta do. Gahas duwa ay gipapicture ko payong ko.
Kanindot ang tas inyo porma ha. Ay, hala.
Sakto ko to.